Ang nilalaman ng ating video. Mula sa bulto-bultong tonelada ng isda na nahuli sa karagatan, ang nakakakilabot na huling sandali ng isang TikToker habang ito ay naka-livestream hanggang sa aswang na lumulutang sa kagubatan, naririto ang 6 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ang video na ito ngayon sa TikTok na kung saan ay umani na ito ng milyong-milyong views sa kasalukuyan. Maraming mga viewers ang na-curious sa video na ito, na kung saan ay umani ito ng sari-saring opinyon at komento. Pagmasdan ninyong mabuti. Noong una ay inakala ng mga viewers na sirena ito, may nag-aakala din na ahas ang mga ito. May nagsasabi din na buwaya ito, subalit ng kanilang pinagmasdan mabuti ay bulto-bulto ito ng napakaraming isda. May nagsasabi din na isa itong himala dahil sa isang malaking biyaya daw ito ng Diyos. Noong February 17, 2021, ang batang babae na si Felicia Kanongchak ay nagpost ng mensahe sa kanyang TikTok profile. Usually ang kanyang pinopost at ina-upload ay may kinalaman sa mga child-related content na mayroon lamang siyang maliit na followers. Subalit ng araw na yon, hindi niya inaasahan na yon na pala ang huling mensahe na kanyang maipopost sa kanyang TikTok account.
Привет, у меня сейчас жесть история. У нас там сосед, он пьяный. Он, короче, стучится на дверь, всю ломает нафиг. Он уже несколько минут здесь стоит, стучится, орёт, матерится. Я просто вне страха.
Nang araw na yon ang kanyang ama ay umalis ng bahay upang mamili ng kanilang pangangailangan, subalit sa kanyang pag-alis. Dito naman ay may kumatok sa pintuan ng kanilang bahay. Dahil si Felicia kasama ang kanyang nakakabatang kapatid ay bata pa lamang, ay hindi nila pinagbuksan ang nasabing kumakatok sa pintuan. Subalit ang mga pagkatok na ito ay nagpatuloy pa rin at lalong naging agresibo. Ang tangi niyang naiisip ng mga oras na iyon ay ipost ang pangyayari sa kanyang TikTok account upang ma-aware ang kanyang mga kamag-anak at kaibigan dahil ito lamang ang tanging naiisip niyang paraan.
Sinasabi na ang pagkatok na ito ay halos tumagal ng isang oras. Sinasabi din ng mga oras na yun ay may nagkukumpuni ng kalsada sa kanilang tapat, subalit hindi pinansin ng mga trabahador ang malakas na pagkatok na ito dahil sa inakala lamang nila na simpleng pagbisita lamang ng kapitbahay ang nangyayari. Dito naman ay nakatanggap siya ng mensahe mula sa kaibigan na nagsasabi na kung gusto nitong sumama sa park upang makaalis muna ng bahay at doon muna mamalagi. Dito naman ay agad nag-reply si Felicia at nagsabi ito ng oo at dito nga ay kanya nang iniintay ang kanyang kaibigan. Nang may marinig naman si Felicia ng pangkaraniwang katok, dito ay binuksan niya ang pintuan dahil sa pag-aakala nitong ang ama niya na ito. Dahil sa pagtangka ni Felicia na isara nito ang pintuan upang hindi makapasok ang kanilang kapitbahay, dito ay pinaputukan si Felicia ng ilang beses. Dito naman ay nagkataon na dumating na ang kanyang ama at dali-daling pinuntahan si Felicia upang tulungan, subalit bago pa man malagutan ng hininga si Felicia, dito ay nabanggit pa niya ang mga katagang, "Dad, I have been killed." Ang kanyang kapitbahay na salarin ay may edad na 33 years old mula sa Vassal Dennett. Ayon sa ama ni Felicia, noong una ay maayos naman ang kanilang relasyon ng kapitbahay, subalit sa ingay na nililikha ng kanyang kapitbahay, dito ay nagsimula na silang magtalo. Ang nasabing pamamaril ay halos umabot ng 15 minuto bago ang pinakahuli nitong post na video sa TikTok. Si Kian at JC na may YouTube channel na Kian and JC, bagamat hindi natutungkol sa mga paranormal activities or ghost hunter ang kanilang content, ay nagpasya ang mga ito na magstay ng isang gabi sa pinakakinatatakutang room ng isang barko o ship na The Queen Mary. Ang nasabing barko na nakadaong sa harbor ng Long Beach, California, ay tinatayang nasa mahigit 83 taon na, at itinuturing na pinaka nakakatakot at most haunted location sa buong mundo. Noong una ay hindi nila nararamdaman ang mga kababalaghan na nararanasan ng iba sa nasabing barko matapos ang pagpasok nila dito. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay nagsimula na sila makarinig ng mga nakakatakot na boses na hindi nila malaman kung saan nanggagaling, mga kalabog sa paligid ng wala namang ibang tao at mga yapak na nagmumula naman sa hagdanan. Dito rin ay dumating na sila sa punto na napatalon at nagsitakbuhan na sila, dala ng kanilang matinding takot sa mga kababalaghang kanilang nararanasan sa loob ng ship na ito.
Isolation is on this. Yeah, no. Scared the shit out of me, bro.
Dito rin ay sinubukan nilang magsagawa ng science upang makipag-ugnayan sa sinumang kaluluwa o espiritu na nasa loob ng barkong yon. Subalit higit na naging nakakatakot ang sumunod na nangyari sa kanila.
If there's a presence in this room, Please let yourself be known in some way, shape, or form.
No.
Turn the light on, turn the light on, turn the light on.
That was an actual sound.
I'm not playing, turn the light on. What about the outside? Do you want to do the outside in here real quick?
No. F that, mate.
You just want to go?
Do it outside, bro. Not in here.
Guys, we gotta go. For real.
Yeah, I'm getting out. Oh my god.
Wait, shh, shh, shh. Have I got everything? Have we got everything?
Matapos ang mga nakakatakot at kababalaghan na kanilang na-experience sa loob ng haunted ship na ito, dito ay kanilang in-upload ang nasabing video sa kanilang YouTube account. Dito ay may nakita at natuklasan ang kanilang mga viewers, bagay na hindi nakita nila Kian at JC. Pagmasdan ninyong mabuti.
But apparently, like, this deck is the most haunted.
B340 is, yeah, B340 is the, oh, not B340, B is the most haunted level. B340 is, yeah, B340 is the, oh.
Makikita sa video na habang naglalakad sila sa isang madilim na koridor ng barko, dito ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng isang babae na nakatayo na tila ba hindi gumagalaw at nakatitig lamang sa kanila mula sa dilim na nakasuot ng kulay puting damit. Ayon din kina Kian at Casey, ang nasabing nakakulay puting kasuotan na babae ay hindi nila nakita sa loob ng ship nang sila ay naglalakad sa koridor or maging habang ina-upload nila ang video. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Scarer mula sa bansang Indonesia. Dito ay nagpunta ang ghost hunter at paranormal investigator na ito sa kinatatakutang kagubatan ng Indonesia na tinatawag na Kalimantan, upang ma-experience at imbestigahan ang hinggil sa misteryo at kababalaghang bumabalot sa nasabing kagubatan. Marami ang nagsasabing mga tao na nakapunta na ng gubat na ito, na kapag inaabot sila ng gabi, dito ay nakakakita sila ng isang nakakatakot na nilalang na lumulutang sa hangin. Panoorin ninyo ang kanyang nakakatakot na karanasan sa kagubatang ito.
Matapos mag-set up ng camping tent upang kanyang tutulugan ng overnight ng gabing yon, pagsapit ng gabi habang ito ay namamahinga sa loob, dito ay nakarinig siya ng isang boses na nagmumula sa labas lamang ng kanyang tent. Panoorin ninyong mabuti.
Tadi ada suara di luar. Dengerin. Dari rawa. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mula naman sa labas ng kanyang tent, dito ay nakarinig siya ng salitang, numpang luwat, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay, makikiraan po. Subalit matapos nitong marinig ang nasabing boses, ay agad itong nagdasal dahil may hinala siya na hindi ito isang tao kung hindi isang uri ng aswang sa gubat na ito.
Astagfirullahaladzim.
Makikita sa video na matapos itong makaramdam ng takot at kakaiba mula sa labas ng tent, dito ay sumilip siya upang tingnan ang labas nito. Subalit sa kanyang pagsilip mula sa labas, dito ay laking gulat at takot niya nang biglang bumungad sa kanya ang isang lumulutang na paa at binti ng isang nilalang na hinihinala niyang isang aswang. Dahil dito ay agad siyang lumabas ng tent upang hanapin ang nasabing lumulutang na aswang.
Ada yang lihat nggak? Kalau kesan kamera ketangkap. Ada yang lihat nggak? Kalau kesan.
Ang video namang ito na nag-viral sa internet ay nagmula sa YouTube channel na Blake Smith's Gaming Blitz, na kung saan ay kanyang ipinapakita ang kababalaghan na nangyayari at kanyang nararanasan sa basement ng kanyang tahanan. Ang tatlong video niya ay nagpapakita ng isang nakakakilabot at misteryosong pangyayari na humantong pa sa pagtawag niya ng pulis dahil sa kanyang takot at pangamba. Sa kanyang unang video, dito ay kanyang ipinapaliwanag na mag-isa lamang siya sa bahay at dito ay nakakarinig siya ng isang panaghoy o boses ng umiiyak na batang babae mula sa basement.
I hear what sounds like crying coming from the basement. I got a deadbolt for the basement after the last occurrence down there, but
Ayon pa sa uploader, dito ay bumili siya ng isang deadbolt para sa basement upang masigurado na hindi ito mapapasok ng kahit sino, lalo na nang makarinig siya ng mga boses at iyak na posibleng may nakapasok dong iba na maaaring pinagmumulan ng nasabing mga ingay. Dito rin ay tumawag siya ng mga pulis matapos itong makakita ng basang mga footprint sa loob ng kanyang basement upang mag-search sa nasabing lugar.
I even called the police. They found wet footprints down there when I let them down there, so I don't know what to... Alright. Let's just...
Dito ay bumaba siya ng hagdanan ng basement, habang pinakikinggan niya ang ingay na nagmumula sa basement na ito.
Maririnig sa video ang tila ba iyak ng isang batang babae. Dito ay nag-hello siya sa basement, subalit wala siyang nakuhang reply, sa halip ay lalo pang lumakas ang iyak nito.
Hello?
Dito ay pinagpatuloy niya ang ginagawang pagtawag sa umiiyak upang magbaka sakaling sumagot ito. Dito rin ay ipinapakita niya sa kanyang mga viewers ang kakaibang substance na nakalagay sa wall na animoy mga handprints bago pa man niya kuhanan ng camera ang isang bakanteng room na malapit dito.
There's nothing there. Okay, I'm going back upstairs.
Sa sumunod na video naman na kanyang ipinakita, dito ay ipinapaliwanag niya ang panibagong kababalaghan na kanyang naranasan mula sa basement muli ng kanyang bahay. Dito ay palagi siyang nakakarinig ng nakakakilabot na kalabog at kakaibang ingay na nangyayari lalo na sa alanganin oras ng gabi.
I don't know what's going on now. I keep hearing bangs and just really weird noises coming from the basement, and
Dito rin ay ginawa niya ang payo ng kanyang mga viewers na mag-iwan ito ng phone sa kanyang basement upang may record ang mga kababalaghang nangyayari doon. Nang bumaba na siya ng basement, dito ay kinuha na niya ito ng camera upang may record ang posibleng unusual na pangyayari, subalit wala itong nakita na kahit ano. Kaya naman iniwan niya na lamang ang kanyang camera sa basement upang may record nito ang anumang pangyayari. Makalipas lamang ang ilang minuto, dito ay nagsimula ng may record ang kakaibang ingay sa basement na ito. Maririnig sa video ang nakakakilabot na iyak at sigaw na animoy ume-echo ito sa loob ng basement. Makalipas lamang ang ilang minuto, dito ay bumaba na siya upang tingnan ang kanyang naririnig na ingay. Dito ay tumatawag siya dahil sa pag-aakalang may tao na iba dito. Dito ay tumigil na ang ingay na kanyang naririnig, kaya naman kinuha na niya ang kanyang cellphone at umalis na ng basement. Nang umaakyat na siya ng hagdanan, dito ay bigla na lamang siyang nakakita ng shadow figure.
I just saw a shadow move away from underneath. Oh man, I'm out. I'm out.
Sa kanyang huling video, habang bumababa ng hagdanan na may dalang flashlight papunta sa basement, dito ay muli niyang narinig ang nakakakilabot na boses at iyak.
Hello?
Dito ay hinanap niya ang posibleng pinagmumula ng iyak ng batang babae, subalit wala itong nakita.
Hello?
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May mga nagsasabi na tila ba daw recording lamang ang boses na umiiyak na nagmumula sa basement kaya may nagsasabi na maaaring gawa-gawa lamang ito. May naniniwala rin na maaaring may natrap na kaluluwa sa basement kaya palagi itong nakaririnig ng mga iyak doon. Subalit may nagsasabi din na dahil tumawag ito ng mga pulis, naniniwala sila na totoo daw itong nangyari sa uploader na ito. Ang YouTuber na si Sindri Levi ay papasukin naman upang imbestigahan ang 8 sa pinakakinatatakutang haunted house sa bansang Iceland. Sa bawat pagpasok at pag-iimbestiga nila sa nasabing bahay, dito ay iba't ibang nakakatakot na pangyayari ang kanilang na-experience. Sa isa sa bahay na kanilang pinasok, dito ay nakita ng kanyang girlfriend ang kusang paggalaw ng nasabing lobo na ito.
What are you doing?
Thought you could join me.
No. It's moving and there's no...
We should go upstairs. Let's check out the upstairs.
Dito naman ay nakakita sila ng nakakatakot na bubong na sira-sira na.
Whole, like, roof here is just coming apart. You feel like you heard something.
Sa sumunod nilang pinuntahan nilang bahay, dito ay may hindi sila inaasahang pangyayari.
This house actually had a door. So I opened it up and this happened. That is the creep. I'm opening it and I'm going away. <laughs> Oh my, run! Oh my, we're leaving.
Yeah, okay.
Nang bumalik si Sindri sa nasabing bahay, dito ay nagsama na siya ng kaibigan, subalit dito ay sinasabi na wala naman palang dapat katakutan sa nasabing bahay.
Whoa. Okay, this is a bit scary. Hello? Hello. Hello. I'm getting goosebumps.
Okay, not scary at all. Bash some ghosts for me if you see them. What if the door would just like bang, <laughs> close?
Ang pang-anim na bahay naman na kanilang pinuntahan, dito ay sinasabing ito na ang pinaka nakakatakot tingnan sa lahat.
So we made it to house number 6. It's not at all scary, as you can see. We're about to destroy any ghosts that get in our way. Right, G-Man?
Yep.
Check this out. I thought that was a cat for a <laughs> second. Wow, the echo. Hello?
Dito nga ay maraming nagsasabi na mukhang ang nakakatakot ang bahay na ito.
I am not scared. You are scared.
This is very
I will warn you, the floor is collapsing. Whoa, I thought I saw something and I got goosebumps freaking everywhere. <laughs> We're aborting this.
Ang pangwalong bahay naman na kanilang pinuntahan, dito naman ay wala silang nakitang kakaibang pangyayari subalit sinasabi naman na ang ambience dito ay lubhang nakakakilabot. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.